Unsa ti mailhan nga Pilipino imong silingan? Paminaw ang sounds. Kay mga unta ninyo. Mga unta ninyo kay murag naa pa ko'y oras nga nabilin. So pinaabtik lang ni siya nakaon. Mukaon ko karon og kanon. Mga unta ninyo og rice. So mga unta ninyo. Ay, naa ko plato dali. Ang ako ang ulam for today's, for today's ulam is hotdog. Dili na kong hotdog sausage. Charan! Dinalian na pagluto. Kailangan na ako'y ano, kailangan maka-upload ko daily. Tawan ninyo akong kanon o dukot. Ako ang kanon kay dukot o. Nadukot siya. So say makalimtan man ako o. So, eh mga anta ninyo, Lord God, thank you so much, Lord God, for the food, Lord God. Kaya nag-ayos na ko daan sa akong sarili. Diri ah, kanang usahay nagaluto ko daan na og sudan kay para inigmata nako kaon na nako diretso. Nya inig-abot na ko sa trabaho. Inig-abot na ko sa balay gikan sa trabaho. Kapoy naman. So mo na nga di na ko mag ano, di na ko magluto. Nag-wash wash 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 na lang para mapahulay dayon ug tulog dayon. Mens, kung mukaon mo, kailangan naka, naka-lipstick daan, naka-retouch daan. <laughs> Kay kung naa na ang bus, pinabtik na dayon ilis og uniform unya lakaw. Pwede, pwede naman manutbrush dito sa trabahoan. Nagabaon ng toothbrush. Kay mga kay mga transpo diri ah, ang mga driver usahay mga sal salty kayo ba, dili manghulat, biyaan ka. Nga magtaxi jud ka. Nga mo na akong style. Kailangan ko daan para kung naa na ang transpo, diretso na lang ko lupad.
Ana lang. Di na ako nagdaghang og yaw-yaw no kay ngano. Limited akong oras. Pinaabtik ko siya ng preparation, pinaabtik ko kaon. Kasi nagkaon ko og rice karon. Ugma, hunahunaon sa nako kung mukaon ko. Lang oy, bye.